Hey, what's up? Magluto tag crispy kangkong.
Dili oy, butang oy, ipakita kaya na.
Tingnan nyo, guys, oh. Ah. Ara.
Hi guys, nagluto dai mi og kuan.
Tangkong down sa tangkong.
Tangkong. Sa ilang ba, guys? Eh, butang diri ang diyan dyan.
Ara, oh, down sa tangkong, oh.
Kabar.
Tapos kamot kamot kamot.
Amote
<laughs> Tapos kumot-kumot sa kamot nga walay hinaw. Ah, okay kayo ay. <laughs> Oh, tara. Ah. Dahon lang na sa tangkong. Tapos ibutang sa kung start nga na itlog.
Bing bing oy, na.
Butang na dito, glalis pang duha. <laughs> Oh, muna ang mga chef diya, oh, mga chef. Itabangan ang isa ka buok.
Tikit-tikit pa, Bing.
Wala lang, tab. Padikit ko niya. Wala gilagyo.
Ha? Ha? May kainin.
Init man.
Ay, crispy kayo.
Yep. Na.
Tangkong ng malakas.
Ako yawod ba? Ang video.
Lami man din eh.
Dai siya.
Kaso lang kay ting nagpisa. Dahon ra god. Ugma dai maghimo dai ko kanang kuan.
Tama na.
Iya na. Nang maghimo ko Lupos na.
Di na mag-post. Taas taas tayo yung kuan live.
Ugma maghimo ko ani down sa gabi kay dako.
<laughs> Down sa gabi kita ko.
Down sa gabi akong lutuon kay dako. O dili down sa kakao. Kato kay baga-baga. Thank you for watching. Watching.